Toyota Vios dual VVTi. Grabing palya. Huh?
Nung nakaraan wala yan?
Wala yan. Grabing palya, oh. Total body. Ayan, titingnan lang natin. Scan natin. May check engine, oh. Palyado tapos may check engine. Oh? Palyado tapos may check engine. Ngayon, titingnan natin. Dito natin makikita yan. Yan, may isang lumabas ng problema. Yan, dito natin pagbasihan yan. Oxygen sensor. Silalim. Dapat hindi siya mamalya to. Hmm? May pundito na coil.
Ay, naku.
Bukod sa oxygen sensor, may pundito na coil. You know, oxygen sensor. Ngayon, pakita ko sa inyo paano pag-troubleshoot. Yung oxygen sensor.
Ah, okay.
Oh, bukod sa ano.
Meron pa. Kahit pala hindi nag-iilaw yon, may problema na.
Kung may problema, check in, yung ano, yung palya.
Oo, yung palya. Pero yung oxygen, yun yung nag-i-indicator.
Oh, hindi. Oh, indicator, yung oxygen sensor, yun ang nag-indicator na check engine.
Yung oxygen. Oo.
Pero yung palya, walang indicator, pero malakas sa gas.
Hindi niya sinasabi, oh. Ang lakas pala sa gas kasi palyado. Pala eh. Sabi ko, pusa, parang 5 araw lang. Sinusundo ko lang yung misis ko sa Veinte Reales, sa may, alam mo yon, Veinte Reales, sa may, May San Balubaran.
May san.
Nauubos ko 5 araw yung full tank.
Lakas nun.
Balikan ng Jet De Leon.
Lakas nun.
Sabi ko, parang ang lakas sa gasolina, eh, 20 reales lang yun. Balikan, 5 araw.
Yun, ito pundi. Oh, wala.
Wala na eh.
Wala, oh.
Oo nga, no?
Wala kulitin ito yung baba. Ito ko.
Oo nga, no? Oo. Oo, tumutunog.
Oh. Ito pinalitan natin, ito sa akin, oh.
Oo, yan, bago na yan eh.
Oh, bago. Ito, bumigay, oh.
Wala na, walang tunog, oh.
Pundi. Punding coil, oh.
Napundi.
Patay mo na.
Oo. Sige.
Bukod sa oxygen sensor, coil ang problema. Oh, dalawa. Kaya malakas sa gasolina mo, palyado, pundi yung isang coil. Tapos, yung oxygen sensor mo may problema din. Kaya yun.
Kaya, ano, ang lakas sa gasolina.
Oh, malakas sa gas. Mga ka-idol, kaya palitan na natin to. Yan natin.
Oxygen.
Nabasa nga sa tubig to.
Ah.
Yan.
Hindi dahil sa car wash?
Hindi yan. Dito yan dumadaan, oh. Yan, may butas kasi yan, oh.
Hmm.
May butas sa gitna ng wire, oh.
Ayun.
Sa gitna ng wire, may butas siya.
Oo.
Kaya dito siya dadaan yun, oh.
Hmm.
Matagal na. 2, 3, number sign.
Yan. Ay, dito na pisa dumating natin sa idol. Kakabitan natin.
Number 9.
Ah. Yan, kapit natin. Ay. Gcash yan, Gcash. Idol, Gcash.
Sige pa. Okay, sige, sige.
Yan, pirma ko.
Ito po.
Maya na to?
Number po, sir.
Mamaya na yan.
Gcash.
Alin po doon?
Oh, Gcash.
Yung
Coil.
Yung ano, ito pong coil.
coin?
Apo.
Gcash. Gcash.
Ito kaya pa oh. Ito pong coil.
Ay, wala pa palang bearing. 0905.
Start.
Sexy. May buyer na si Idol.
Bakit, meron na? Bakit, bibili ba? Yan idol, napaandar na natin.
Ayan ha.
Okay na, wala na palya. Yan, titingnan natin para malaman mo ito kuryente ah.
Oo nga. Nawala yung nginig, no?
Wala na. Titingnan natin para malaman mo yung kuryente. So matigas nga lang ito.
Oo. Yung oxygen sensor, bro.
Nilinis na natin. Linis lang muna. Eh pag bumalik yun, palit na natin.
Linis lang muna. Okay, bro. Yun, nanginginig, oh.
Diba?
Oo.
May kuryente siya. May pitik. Kanina wala eh.
Nawala, oh.
Di ba, hindi na natin yung ano, karayom. Maganda rin yung ano eh, vlog-vlog ni Idol eh, kaya nakilala namin si Idol.
Diba? Ah, okay na yun.